I just love what I do.
Marami nagtatanong, bakit Inglesero si Bamboo?
Napakasimple.
Bakit may accent si Bamboo?
Bakit ako may accent? Kasi mom ko is half Filipino, half American.
Oo.
So, yung bata, of course, even nung dito ako napaanak, bata pa lang, it's always been English.
Dito ka napaanak si Bamboo.
Napaanak, yeah.
<laughs> Dito ka na, dito ka ipinanganak.
Tama ba taga-English ko? Yeah.
Oh.
Pinaanak, there we go. So, <laughs>
Pinanganak. Iba yung pinaanak, nanay mo pa rin yung pinaanak.
I'm gonna suffer.
<laughs> Napaanak.
Ayan, so there. So initially, that's one thing.
Oo.
Tapos, after that, pabalik-balik na ako ng America and Philippines. Yun ang, yeah.
Ah, ayun naman. Bata ka pa lang, gusto mo nang kumanta talaga? Yan talaga ang passion mo? O may iba ka pang ginagawang mas gusto noon?
Hindi yun ang, I mean, I guess, like any other kid, iba-iba ginagawa ko. Naglaro lang ako. I played a lot of, I played a lot of soccer, may football.
Ano-anong nilalaro mo nung bata?
Oo. Ayun, nung bata, yun, that's what I did.
Soccer. Tara. Sa States ka lumaki, di ba?
<laughs>
Saan sa States?
Sa California ako, sa may San Francisco. Sa suburb ng San
Ah.